Nagsagawa ng pre- eh, preemptive evacuation sa mga lugar na malapit sa mga dagat at bundok sa Isabela bilang paghahanda po yan sa Bagyong Lando. May ulat on the spot si Raffy Tima. Rafi.
Sa mga oras na ito, Cedric, bagamat uh, makulimlim, eh, hindi pa naman umuulan dito sa aking kinaroroonan sa Northern na Isabela. Pero may ilang bahagi na ng probinsya na malakas na raw ang uh, bugso ng hangin at uh, pangapag-ulan. Kanina ay kinunan natin ang ilang uh, time-lapse video sa mga bulunduking, bulubunduking bahagi ng uh, pagitan ng uh, Cagayan at Isabela kung saan ramdam ang malakas na bugso ng uh, hangin. Makikita rin sa mga nakuna nating uh, time-lapse video ang makapal na kaulapang uh, dinadala ng uh, malakas na hangin. Sa mga video ating nakunan kanina, eh patungo ng silangan ang malakas na bugso ng hangin uh, bagamat doon sa nanggagaling ang uh, bagyong uh, Lando. Pero ito ay dahil paikot ang uh, direksyon ng bagyo at habang papalapit ito sa kalupaan, eh unti-unti magbabago ang direksyon ng hangin hanggang sa magiging pakanluran o sa kabilang direksyon naman ang magiging bugso nito. Bagamat bukas pa ang uh, inasahang uh, landfall ng bagyong Lando sa katabing probinsya ng Aurora, ngayon pa lang ay may mga ipinag-utos ng uh, preemptive evacuation ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ng Ilagan, partikular sa ilang uh, bayan o ilang barangay sa apat na coastal town ng uh, probinsya. Ayon kay Attorney Constante Wato Foronda, ang O I C P D R M O ng uh, Isabela, sa ngayon nasa mahigit isandaang katao ang preemptively evacuated sa apat na coastal towns dahil sa banta ng storm surge at mahigit isandaan naman ang uh, preemptively evacuated mula naman sa ilang barangay sa tatlong bayan na malapit sa kabundukan dahil naman sa banta ng uh, flash flood at landslide. Pipilitin umano nilang uh, ma-achieve yung uh, zero casualty na kanilang uh, nakuha mula pa noong uh, twenty ten uh, dito sa probinsya ng Isabela. Ito muna ang latest mula sa Isabela. Cedric?
Maraming salamat at ingat kayo dyan ng buong team, Raffy Tima.